Oo.
Saan Siquijor? Ayun ang Siquijor?
Yan ang Cebu, ang Siquijor.
Ah, oo nga pala. Ito yung Cebu. Ito ang Siquijor.
Ito pong isla na nakikita natin ay Siquijor. So, pamasahe po dito ay 1,000.
May sariling region na tong Negros eh.
Ayan po, kita natin sa beach, marami pang naliligo.
NIR. Region 14. Hindi na siya Region 7.
May nagbabalibol, beach volleyball.
Region ano to?
14.
Ah, 4.
Pinakalas na region.
Ah, Region 4.
Ayan.
Totoong Region 14 na to?
Oo.
Hmm.
NIR na siya. Negros Island Region.
Hmm.
Kasama yung Siquijor sa NIR.
Ayan.
Dati Region 7 to eh. Ang Oriental Region 7, Occidental Region 6.
Marami pong mga
Ginawa ng 14.
Ginawa ng NIR.
naliligo. Ayan po.
Ay, may coffee bean na dito. Ay, tingnan mo to, Dad, oh.
Ano ito?
Oh.
Coffee bean.
Oh, may coffee. Hindi, sa atin yung building.
Oo nga.
Coffee and tea.
Ah,
Ang Siquijor, di ba sa Pasla, 40
dito tayo nag-ramen ni Pastora.
Kumain, oo, kumain tayo diyan.
minutes? No?
Oo, mga 1 hour.
Ang ganda ng building.
Ito, 1 hour.
Ito yung Lantaw.
Sa
Ah,
Dito yung
likod.
ito yung Lantaw.
Lantaw.
So, marami pong mga
Hindi na masyado, no?
Hayahay.
Dati-dati, ang dami rito eh.
Yeah, dito Lantaw.
lumot. Ayun.
Dami pa rin.
Ah.
Yan o. Ito yung Lantaw.
Daming mga lumot.
Yan.
Good. Oh, ito yung pondo.
So, yung pong
Ano
Ay, ito
kaharap na malaking
na, okay na yung pondo.
yung ginagawa
isla ay Cebu.
O, Lantaw, oh.
dati, oh.
Ngayon, ito na. May ibang building na rin.
Oo nga.
Gagawin daw to ng mall eh. Itong condo na to.
Eh, pero hindi na ganun kadami, ha?
Opo.
Ayan.
Katulad dati. May kalaban na siya dun eh.
Dami ng kalaban.
Dami na eh. Meron na din bago dito. Dami na siyang kalaban.
So, yan yung Cebu, di ba?
Yan, Cebu.
Ano dyan eh? Meron dyan yung pagtawid mo eh.
Ano to? Mall to? Building na to?
Gawin daw mall.
Oh. Ano nakalagay Wonders?
Ah, ano yan? Call center? Call center sa taas.
Oo.
Kikita niyo po ba yung
Matindi na ang ano.
Nung nag-call center ka dito, Dumaguete?
malaking islang yan? Yan po ang Cebu.
Dito sa Dumaguete, pero doon sa daanan natin mga
So, mula po dito ay may mga barko na papuntang Cebu.
Grabe lang improvement ng ano, Dumaguete.
At yun naman po ay Siquijor.
Matindi na ang improvement ng Dumaguete.
Ito po kami dumaan sa tabing dagat ng Dumaguete.
yan, ice cream. Ice cream. Dirty ice cream na masarap.
<laughs> Foreigner ngayon naka ano eh.
Dati ano lang yan. Diyan lang sa unahan.
Ah.
Maka multicab lang rin. Tapos magbebenta ice cream.
Tapos sumikat na siya.
Mga 8 p.m. wala na, ubos na ice cream niya. Ilang ano yung dala niya.
Grabe. Hanggang dito na yung ano,
Maraming pa rin maliliit na
Yan,
expansion ng
bangka.
bagong kainan.
ano, oo nga ano. Hanggang dito na oh.
Ito. Kainan to lahat sa loob.
Oh, hanggang dito na yung mga
Ba't di ba napunta tayo ni
Ito po yung
gimmick.
Pastora dito?
mga kainan.
Nakapunta na ata kayo dito eh.
Oo.
Oo, nung ano,
North Point. Yan,
oo, nagpunta tayo, sarado nga lang. Paghapon pala bukas.
Yan po yung bangka. Ganyan po yung bangka namin.
Nung nasa Surigao kayo, Dad.
Ah, ganon?
Oo, pumunta kami ni Pastora dito.
Ay, dito rin tayo unang pinakain ano nung nandito
Oh,
Oh, Moon Cafe.
si Pastor doon.
oo, nakakain na tayo rito.
Oo nga, ito.
Oo.
Kainan dito sa gilid.
Oo, ayan, oh, yan, oh, ayan, oo.
Ayun ang Shaka. Oo.
Naalala ko yan.
Pero yung unang moon natin dun sa ano, Bohol. Kumain tayo dun.
Saan yung ano, yung bilyan ng nagano tayo? Nagshabu-shabu tayo? Korean ano? Bilihan.
Ah,